Pagkatapos ng labanan ng Snow Worship Sect, binalot ang buong lungsod sa isang nakabibinging katahimikan. Ang mga dati makapangyarihang pangkat ay nagkawatak-watak, labis na durog, wala nang nag-isip pa tungkol sa pagpapalawak ng kanilang teritoryo. At kung tutuusin, ano nga ba ang silbi ng pag-angkin kung halos wala nang natitira? Sa gitna ng mga guho, ilang mapapalad na nakaligtas ang lumitaw, kasama na si Li Jin at ang kanyang asawa. Kasama ang iba pang nakatakas sa trahedya, nagpasya silang muling bumuo ng isang payapang tahanan, gamit ang Katedral ng San Juan bilang bagong sentro ng kanilang komunidad. Kung may pilak na linya sa delubyo, ito'y ang katotohanang mas kaunti na ang mga taong pakakainin, kaya't biglang naging sapat ang mga natitirang yaman. Ang simbahan ng pagsamba sa niebe ay nag-ipon ng supply sa loob ng maraming taon, sapat para mabuhay ang libo-libong tao. Pero ngayon, sa ilang dosenang nakaligtas, tatagal ng matagal ang mga ito. At sa kabutihang palad, wala nang natitirang iba para tangkaing agawin ang kanilang mga supply. Maliban sa ilang nagkukumahog na grupo sa buong lungsod ng Tianhai, halos wala nang buhay na natitira. Samantala, ang tatlong pangunahing base, Qinglin, Yangsheng, at Chaoyu, ay halos hindi na rin makaraos. Malaki ang kanilang mga naluging puwersa, pero sa ngayon, buo pa rin ang kanilang mga base kaya't may pag-asa pa silang makasurvive. Dahil sa desperasyon, nagsimula silang lumapit kay Jiang Yi, nangakong magiging tapat sa kanya at humihingi ng proteksyon. Pati ang matapang na leader ng Yangsheng Base na si Xiao Honglian ay ilang beses na nag-alok ng pribadong pag-uusap. Ngunit walang interes si Jiang Yi. Ang nais lamang niya ay katahimikan, malayo sa kaguluhan. Kaya't nang magmakaawa ang mga organisasyon sa kanya, simple ang sagot niya. Basta mamuhay kayo. Huwag niyo akong gambalain. Ngunit kahit malinaw na sinabi ni Jiang Yi na wala siyang gustong makuha mula sa kanila, patuloy pa rin silang nagpadala ng mga regalo, supply, kagamitan, at kung ano-ano pang maaaring ikatuwa niya. Pero wala siyang pangangailangan sa alinman sa mga ito. Ang tanging pagkakataon na nakakuha sila ng kanyang atensyon ay nang bigyan siya ni Chen Jingguan ng sariwang isda mula sa dagat. Napangiti si Jiang Yi kahit saglit. Habang unti-unting bumabalik sa alanganing kapayapaan ang paligid, inasikaso ni Jiang Yi si Yang Mi, isang babaeng nagising ang kakayahan gamit ang ice crystal. Gusto niyang malaman kung may mga magiging epekto matapos mawala si Yuan Kongya, kung ang mahiwagang kristal ba ay konektado sa kanyang pagkawala. Nasa pag-iingat niya ang dalawang ice crystal, makapangyarihang mga orb na kayang magbigay ng kakaibang abilidad sa tao. Kung walang masamang epekto kay Yang Mi, plano ni Jiang Yi na gamitin ang mga ice crystal para bigyan ng kaparehong kapangyarihan sina Zokir at iba pa. Makalipas ang ilang araw, nanatiling maayos ang kalagayan ni Yang Mi.
Araw-araw na sinuri ni Zokir kung may nagbago sa kanyang katawan, at mismong si Jiang Yi ang nagbantay sa kanya mula loob hanggang labas. Pagdating ng ikasampung araw na walang anumang kakaibang senyales, napangiti si Jiang Yi at nakahinga ng maluwag. Kaya, ang mga ice crystal ay nagsisilbing katalyst lang, bulong niya sa sarili. Binubuksan nila ang potensyal ng tao nang walang side effects. At anuman ang panganib noon, tila naglaho na nang mawala si Yuan Kongya. Ngumiti siya ng masaya. Sa madaling salita, puro biyaya na lang ang mga ito. Dahil dito, tinawag ni Jiang Yi sina Yang Xinshin, Zokir, at Luka Iren sa kanyang silid. Alam niyang bawat isa sa kanila ay makikinabang sa mga kapangyarihang iyon, pero may isang problema, dalawang ice crystal na lang ang natitira, pero tatlo silang karapat-dapat. Maingat siyang nagsalita, sigurado akong gumagana pa rin ang mga ice crystal kahit wala na si Yuan Kongya. Pero dalawa lang ang natitira at mahalaga kayong lahat sa akin. Ayokong magpabor sa isa, kaya kayo na ang magdesisyon kung sino ang makakatanggap. Si Yang Xinshin, isang mahusay na strategist at bihasang hacker, ay napakahalaga sa grupo ni Jiang Yi. Si Lu Kairen, isang talentadong mekanikal na engineer, at si Zokir, isang magaling na doktor, ay pantay na mahalaga. Hindi nais ni Jiang Yi na masaktan ang sinuman sa kanila sa pagpili kung sino ang bibigyan ng kapangyarihan. Nagpalitan ng tingin sina Lu Kairen at Zokir, parehong sabi. Sino ba naman ang tatanggi sa ganoong kapangyarihan? Ngunit sa lahat ng hindi inaasahan, ngumiti si Yang Xinshin at kalmadong nagsabi, "Pas ako. Kayo na lang." Napakurap si Jiang Yi, hindi makapaniwala. Sa mundong puno ng kaguluhan, itinuturing na kayamanan ang ganitong kapangyarihan, at basta na lang itong isusuko ni Yang Xinshin. Sigurado ka ba? Tanong ni Jiang Yi habang nakataas ang kilay. Ngumiti si Yang Xinshin. Ang utak ko ang pinakamalakas kong sandata. Mas kailangan niyo ang mga kapangyarihang yan kaysa sa akin, kaya nararapat lang na sa inyo mapunta. Pinag-isipan ng mabuti ni Jiang Yi ang mga sinabi ni Yang Xinshin at dahan-dahang tumango. Tama siya. Ang katalinuhan ni Yang Xinshin ang nagdala sa kanya sa maraming pagsubok, at dahil matagal na siyang paralisado, sanay na siyang umasa sa kanyang isip. Sa totoo lang, baka hindi rin ganoon kalaking tulong sa kanya ang pagkakaroon ng superpowers. Samantala, hindi maitago ni Lu Kairen at Zokir ang kanilang tuwa at pananabik. Kumislap ang kanilang mga mata habang nakatitig sa maliit na kahoy na kahon sa mga kamay ni Jiang Yi. Sigurado ka ba dito, Shinshin? Tanong ni Lu Kairen ng maingat. Ngumiti si Yang Xinshin, banayad pero puno ng kumpiyansa ang ekspresyon.
Napag-isipan ko na ito. Huwag kayong mag-alala sa akin. Kunin niyo na ang mga kapangyarihan. Sa pag-ayon na yon, muling ibinaling nina Lu Kairen at Zokir ang kanilang atensyon kay Jiang Yi. Binuksan niya ang kahon, at sa loob nito ay ang dalawang kumikinang at pilak na ice crystal. Alam niyo na kung paano ito gamitin, sabi ni Jiang Yi sa seryosong tono. Idikit niyo lang sa pagitan ng inyong mga mata. Babantayan ko kayo para siguraduhing maayos ang lahat. Tumango ang dalawang babae, sabik habang maingat nilang kinuha ang malamig na ice crystal. Tila may buhay ang mga kristal, na may kakaibang lamig na nagdulot ng panginginig sa kanilang mga daliri. Walang pag-aalinlangan, idinikit nila ang ice crystal sa kanilang mga noo. Kumislap ang mga orb at unti-unting nilamon ng kanilang balat, na parang inabsorb ng kanilang katawan. Nakatayo sina Jiang Yi at Yang Shinshin, kinakabahan habang pinapanood ang proseso. Mabilis itong natapos. Si Lu Kairen, na kilalang malakas at matipuno, ay agad nakapag-adjust. Makalipas ang sampung minuto, umupo siya, basang-basa ng pawis na parang tumakbo ng marathon. Kumislap ang pawis sa kanyang leeg at mga braso habang hinihingal siya ng husto. Lumapit si Jiang Yi, nagtataka. Kumusta pakiramdam mo? Umepekto ba? Ngumiti si Lu Kairen ng pagod pero puno ng saya, kumikinang ang kanyang mga mata na parang itim na diamante. Gising na ang kapangyarihan ko. Kapag nagkakaroon ng kapangyarihan ang isang tao, tila bahagi na ito ng kanilang pagkatao, parang biglang nagkaroon ka ng dagdag na braso o daliri na agad mong alam kung paano galawin. Interesadong naghintay sina Jiang Yi at Yang Shinshin sa sasabihin ni Lu Kairen tungkol sa kanyang bagong abilidad. Ngumiti si Lu at kinuha ang isang kutsara mula sa mesa. Tinitigan lang niya ito, at bigla itong yumuko na parang may di nakikitang kamay na pumilipit dito. Hua, mahinang sabi ni Yang Shinshin. Ngumiti si Lu Kairen ng may pagmamalaki. Ang kapangyarihan ko ay konektado sa metal at makina. Para bang kaya kong kontrolin ang anumang metal na mahawakan ko. Kumislap ang kanyang mga mata sa tuwa habang pinipisil ang kanyang mga kamao. Ito ay kamangha-mangha. Sa kapangyarihang ito, makakabuo ako ng kahit anong makapangyarihang makina at armas. Sa matinding pag-isip, ipinatong ni Jiang Yi ang kanyang baba sa kanyang kamay. Ibig sabihin, hindi lang metal ang kontrolado mo, kundi pati mga makina. Sa tingin mo ba kaya mong pagandahin ang mga armas? Masiglang tumango si Lu Kairen. Ukininam. Hindi lang ako makakapag-upgrade ng mga ito, pero kaya kong i-fine-tune ang bawat detalye para tumakbo ng perpekto. Tumitig siya sa nakayuping kutsara sa kanyang kamay at ngumiti ng may kumpiyansa. Sa mga kapangyarihang ito, lahat ng makinaryang hawakan ko ay magiging pinakamahusay na bersyon ng sarili nito. Tumango si Jiang Yi bilang pag-apruba. Ang galing!
Eksaktong tugma sa mga kakayahan mo bilang mekaniko. Bakit hindi ka magsimula sa pag-upgrade ng mga baril para sa akin? Ngumiti si Lu, halos hindi na maitago ang kanyang saya. Yes, boss. Gagawin ko agad. Pagkatapos, tila may biglang pumasok na ideya sa kanyang isip at bumaling siya muli kay Jiang Yi. Uy, boss, tulungan mo akong isipin ang pangalan para sa kapangyarihan ko. Napangiti si Jiang Yi. Hindi ba dapat ikaw ang magpangalan? Sa'yo naman ang kapangyarihan. Ngunit seryoso ang ekspresyon ni Lu. Boss, utang ko sa iyo ang buhay ko, at dahil sa iyo ko nakuha ang kapangyarihang ito. Gusto kong ikaw ang magpangalan para sa akin. Tahimik na pinag-isipan iyon ni Jiang Yi, nauunawaan ang katapatan at pasasalamat na nasa likod ng mga salita ni Lu. Pagkalipas ng ilang saglit, nagsalita siya, dahil kaya mong kontrolin ang mga makina, paano kung tawagin natin itong God Machine? Kumislap ang mga mata ni Luna parang paputok sa saya. Inulit niya ng malakas ang pangalan, ninanamnam ito. Machine God. Machine God. Gustong gusto ko yan. Mula ngayon, ako na ang mutant na may kapangyarihang Machine God. Nagpalitan ng amused na tingin sina Jiang Yi at Yang Shinshin, masaya para kay Lu sa kanyang kagalakan. Bigla, gumalaw si Zokir mula sa isang sulok, hudyat na natapos na rin siyang makipag-merge sa espiritu ng yelo. Basang-basa rin siya ng pawis, sobra na kumikislap ang kanyang balat sa ilalim ng ilaw, parang may sariling ningning. Lumaki ang mata ni Jiang Yi, bahagyang nagulat. Imahinasyon lang ba niya, o talagang mas gumanda at sumasarap pa si Zokir kaysa dati? Ang kanyang balat ay mukhang mas makinis at mas malambot, at ang dati ng kaakit-akit na hubog ng kanyang katawan ay lalo pang naging perpekto. Napansin ni Zokir na nakatitig si Jiang Yi sa kanya. Ngumiti siya at nagbiro, ano nang tinitingnan mo? Ang ganda ko ba talaga? Hindi napigilan ni Jiang Yi ang ngumiti. Maganda ka naman palagi. Malapit lang nakatayo sina Yang Shinshin at Lu Kairen, at parehong napaungol ng pabiro. Naku naman, Zokir, kailangan ba talagang ipagyabang, sarkastikong sabi ni Yang Shinshin, kunwari nainggit. Natawa si Zokir at agad na nagbago ng paksa. Sige na, Lu Kairen, ano ang kapangyarihan mo? Buong pagmamalaki namang ipinagmalaki ni Lu Kairen ang tungkol sa God Machine, ang kakayahan niyang kontrolin at pagandahin ang anumang bagay na mekanikal. Ngumiti si Zokir. Saktong-sakto iyan para sa'yo, Lu Kairen. Sigurado akong makakagawa ka ng magagandang bagay gamit yan. Interesado, nagtanong si Lu Kairen, paano naman ikaw, Ate Kier? Ano naman ang kapangyarihan mo? Hindi nagdalawang isip si Zokir na ipaliwanag. Ang kapangyarihan ko ay may kinalaman sa pagpapagaling. Mapapabilis ko ang galaw ng mga cells sa katawan ko para mabilis akong gumaling. At ang pinakamaganda, magagamit ko ito sa ibang tao.
Nagpalitan ng mga tingin ang grupo, namamangha. Sa wakas, naintindihan nila kung bakit tila perpekto ang katawan ni Zokir. Nagkatinginan ng pabiro sina Yang Shinshin at Lu Kairen, puno ng bahagyang inggit. Ang kakayahan ni Zokir ay hindi lang praktikal, ito rin ang uri ng kapangyarihang lihim na pinapangarap ng bawat babae. Kung gusto mo, biro ni Lu Kairen, pwede mong baguhin ang katawan mo at maging supermodel. Natawa si Zokir. Baka nga. Pero hindi lang yun. Inilahad niya ang kanyang mga palad. Hindi lang para sa paghilom ang mga kamay na to, para na rin itong surgical tools, kaya kong magsagawa ng operasyon kahit walang scalpel. Habang nagsasalita, lumapit siya kay Yang Shinshin at tiningnan ito ng seryoso. Nakurap si Yang Shinshin sa gulat. Ano nang binabalak mo, Ate Kier? Ngumiti ng kalmado si Zokir at pumwesto sa likod ng wheelchair ni Yang Shinshin. Gusto kong subukang pagalingin ang mga binti mo. Bago pa makatutol si Yang Shinshin, marahang ipinatong ni Zokir ang kanyang mga kamay sa likod nito. Kumislap ang kanyang mga palad at tila naging bahagyang transparent, parang salamin. Dahan-dahang bumaon ang mga kamay niya sa likod ni Yang Shinshin, papunta sa gulugod nito. Naramdaman ni Yang Shinshin ang kakaibang sensasyon sa kanyang katawan, hindi sakit, kundi parang may biglang nawala. Para bang ang bigat na matagal na niyang pasan ay sa wakas ay natanggal. Kumislap ang mga kamay ni Zokir habang dahan-dahang binunot mula sa gulugod ni Yang Shinshin ang isang makapal at madilim na pulang parang slime. Matapos matanggal ang malaslime na laman, pinunasan ni Zokir ang kanyang mga kamay at ngumiti ng may pag-asa. Subukan mong tumayo, Yang Shinshin. Mabilis na tumibok ang puso ni Yang Shinshin, pinaghalo ng kaba at pananabik. Maaari nga ba siyang makatayo pagkatapos ng napakaraming taon? Dahan-dahan, tumuon siya sa kanyang mga binti at sinubukang igalaw ang mga ito. Noong una, parang wala siyang kontrol, parang natutong maglakad muli, ngunit maya-maya lang, isang alon ng lakas ang dumaloy sa kanyang mga paa. Shinshin, bilisan mo! Subukan mo, masiglang sabi ni Lu Kairen, tinutulungan ang kaibigan habang masaya itong hinihikayat. Sa tulong ni Lu Kairen, itinulak ni Yang Shinshin ang sarili mula sa wheelchair. Sa unang pagkakataon matapos ang maraming taon, nakatayo siya sa sariling mga paa. Nakakatayo ako, maluha-luhang sabi niyang Shinshin, halos hindi makapaniwala. Nararamdaman ko ang mga binti ko. Bumalong ang luha sa kanyang mga mata, at ang kanyang buong mukha ay nagningning sa tuwa. Wala na ang malamig at tusong strategist sa mga sandaling iyon, isa lang siyang batang babae na puno ng kagalakan. Masiglang nagdiwang si Lu Kairen sa tabi niya. Nagawa mo yon, Yang Shinshin. Nakatayo ka na. Bagamat nanginginig pa ang kanyang mga hakbang, nagsimulang maglakad si Yang Shinshin. Bawat galaw ay nagiging mas tiwala hanggang sa parabang hindi siya kailanman naparalisa. Ngumiti si Zokir, handang saluhin si Yang Shinshin kung sakaling mangailangan ito ng tulong. Ngunit sa halip na yakapin si Zokir, humarap si Yang Shinshin at mahigpit na niyakap si Jiang Yi.
Kuya Jiang Yi, nakakalakad na ako, humagulgol siya. Isa na akong normal na babae. Bahagyang natawa si Jiang Yi at hinaplos ang likod niyang Shinshin, habang si Zokir ay nagbigay ng matalim na tingin sa kanya. Ayos, sabi ni Jiang Yi na may nakangiting-ngiti, simula ngayon, makakalakad ka na sa sarili mong mga paa. Ang galing! Wala nang makakapigil sa'yo. Pinunasan niyang Shinshin ang kanyang mga luha, hindi nawawala ang kanyang ngiti. Bulong niya. Simula ngayon, lalakad na ako sa sarili kong mga paa. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Layunin kong isalin sa ating salitang Tagalog ang Global Freeze hanggang sa pinakabagong episode. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.